Malaking hamon daw kay Justice Secretary Leila de Lima ang susunod na hakbang sa gitna ng protesta ng Iglesia ni Cristo. Iaatras ba niya ang pag-asikaso sa kaso ng itiniwalag na ministro o manindigan sa kanyang ginawa? Balitang hatid ni Raffy Tima.
Huwag makialam sa panloob na problema ng Iglesia ni Cristo. Yan daw ang malinaw na pahiwatig na ikinasang pagtitipon ngayon ng mga miyembro nito.
Sa show of force, warning yan sa lahat ng mga politicians, kanino ba kayo papanig dito?
Naiipit ngayon si Justice Secretary Leila de Lima kung iaatras ang pag-asikaso sa kasong inihain laban sa Iglesia ni Cristo ng isang itiniwalag na ministro, lalabas na mahina ang kanyang pamumuno.
Pag pinilit mo naman, magkakaroon ng politika din yan. Kasi sasabihin eh, bakit ito binibigyan mo ng atensyon pero madami mga kaso hindi mo pinafile <laughs> yung sa 44.
Posible masangaan daw siya ng ilan kung siya ay manindigan.
Ang laking value yan sa kanya. I think Secretary de Lima will be a sure winner because of this kasi titingalahan siya ng karamihan ng mga tao kahit yung mga ayaw sa kanya.
Bagamat karaniwang bawal sa mga miyembro ang lumahok sa mga rally, hindi ito ang unang pagkakataon na nagpakita ng lakas sa pamamagitan ng mass action ang Iglesia ni Cristo. Noong April 2001 halimbawa, nilahukan ng Iglesia ni Cristo ang Pro-Estrada Rally sa Mendiola na umabot pa hanggang EDSA Shrine. 3 buwan yan matapos mapatalsik si dating Pangulong Joseph Estrada na sinuportahan ng Iglesia ni Cristo noong 1998 elections. Ayon sa isang political analyst, nagpoprotesta ang Iglesia ni Cristo kapag naramdamang dehado umano sila ng gobyerno.
It's a democratic mechanism. Siguro kaya nababahala ang iba dahil may reputasyon ang Iglesia ni Cristo na talagang marami sila.
Pero walang lakas ang bilang kung hindi naman nagkakaisa. Kaya higit sa pagtuligsa kay de Lima, pagpapakita rin ito ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na solid sila sa likod ng kanilang liderato. Gaya ng mababasa sa mga post ng ilan nilang miyembro sa internet.
Ay pagpapakita ng solido niyong suporta kay Ka Eduardo.
Ay, opo, opo. Sigurado po kami. Solido, solido.
Lalo't kamakailan lang kasi ay itiniwalag ng Iglesia ang ilang kapatid at ina ng Executive Minister nitong si Ka Eduardo Manalo at may ilang miyembrong nakisimpati noon una sa kanila. Nakasalalay din sa pagkakaisa ang lakas ng block voting ng Iglesia ni Cristo. Tinatayang hanggang 80% ng mga INC members ay boboto sa mga idinikta ng kanilang pamunuan ayon sa social weather stations. Kahit hindi kasing dami ng ibang sektor o grupo.
It makes a difference, no? Kung close fight.
Tatlo sa huling apat na pangulo ng bansa ay inendorso ng Iglesia ni Cristo, kabilang si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na mahigit 1 milyon lang ang lamang kay Fernando Poe Jr. noong 2004 elections. Raffy Tima, GMA News.